Sa lawak ng dagat na pumapaligid sa arkipelago ng Pilipinas, patuloy ang paglalakbay ng mga barko ng Philippine Coast Guard, bantay tanod ng karagatan, tagapagtanggol ng kabuhayan, at sagot sa mga hamon ng kalikasan at seguridad. Bawat araw, may mga sakuna, may mga sakay na naliligaw, may mga mangingisdang nangangailangan ng proteksyon, may mga barkong iligal na pumapasok sa ating karagatan. Sa likod ng bawat misyon, search and rescue, maritime law enforcement, environmental protection, at pagprotekta sa Exclusive Economic Zone, EEZ, handa ang mga sasakyang pantubig ng PCG. Sa nakalipas na mga taon, malaking pagbabago ang naganap sa flotilla ng Coast Guard. Narito ang ilan sa mga mahalagang proyekto at barko na bahagi ng modernisasyon. Pero bago tayo magsimula, hiningi lang sana ako ng isang like para sa video na ito. Malaking tulong na po yan para sa mumunting channel na ito. Maraming salamat po. Number 1, Fast Patrol Crafts, FPCs, mula sa Pransya, OCA. Noong Mayo 2025, nakipagkontrata ang PCG sa French company na OCEA para sa 40 units ng Fast Patrol Boats, FPC. Bawat isa ay mga 35 metro na barko. Layunin nito na magkaroon ng dalawang patrol boat sa bawat distrito, PCG District, para mabilis makaresponde sa anumang insidente sa karagatan, lalo na sa mga boundary zones gaya ng West Philippine Sea. Bahagi nito, 20 barko ang itatayo sa France at 20 barko naman sa Pilipinas para sa local shipbuilding, trabaho at tech transfer. Number 2, mga 97 metro na multi-role response vessels, MRRV, mula sa Japan. May Phase 3 ng Marine Safety Capability Improvement Project, MSCIP, kung saan limang karagdagang 97 metro na barko ang ilalagay sa fleet hanggang sa mga taong 2027 hanggang 2028. Sa kasalukuyan, mayroon ng dalawang ganitong klase na barko, BRP Teresa Magbanua, MRRV 9701, at BRP Melchora Aquino, MRRV-9702, na nai-deliver noong 2022. Number 3, BRP Gabriela Silang, OPV 8301. Isa sa pinakamalaki at pinakamodernong offshore patrol vessels ng PCG. Gawa ito ng OCEA sa France, base sa OPV 270 Mark 2 design. Number 4, Datu Bago-class Offshore Patrol Vessels. Mga 40 metrong barko na dating pagmamay-ari ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, BFAR, at ngayon ipinasa na sa PCG noong 2024.
Layunin nilang dagdagan ang kakayahan ng PCG sa pagpatrol sa ating mga waters at EEZ para sa proteksyon ng karagatan at mga yamang dagat. Kahit may mga bagong barko, malayo pa ang mararating ng PCG para matupad ang buong coverage nito. May mga distrito pa rin na walang barko para agarang magresponde. Mahalagang suportahan hindi lang ang bilang ng barko, kundi ang maintenance, spare parts, training ng crew, at logistics tulad ng mga base na may support facilities. Ang karagatan ay hindi lang problema sa seguridad. Mayroon din sa kalikasan, sa kalakalan, pagkawasak ng mga coral reefs, may illegal fishing. Ang barko ng PCG ay hindi lamang pandigma, kundi pandangal sa kultura, kaunlaran at kalikasan. Ang BRP Teresa Magbanua ay madalas na ginagamit para sa mga misyon sa West Philippine Sea laban sa mga hamon sa lupain at karagatan, mga mangingisda sa Palawan, Zambales at iba pang baybaying dagat. Mayroong karanasan na nakasalubong ang mga barko ng Coast Guard na lumalapit upang magbigay tulong at proteksyon. Mga crew ng barko, ang kanilang buhay sa dagat, ang pagsasanay, ang paghahanda bago lumangoy sa bukas na karagatan, hindi biro ang hamon ng alon, panahon at panganib. Sa darating na mga taon, inaasahan ang pagdating ng 5 karagdagang 97 metro na MRRVS mula sa Japan, ang pagpaparami ng fast patrol crafts mula sa kontrata sa Pransya, at mas marami pang lokal na paggawa ng barko. Mga panawagan sa pamahalaan ng mga mamamayan at sa mga katuwang internasyonal ay ang pondo at suporta para sa pagpapanatili ng fleet, pagpapalakas ng teknolohiyang pantubig para sa surveillance, komunikasyon at mabilisang tugon, pakikipagtulungan ng buong bansa, lokal na pamahalaan, mga komunidad pangisdaan, mga non-government organizations, upang masiguro ang kapakanan ng dagat at mga taong umaasa rito. Ang mga barko ng Philippine Coast Guard, hindi lamang bakal at makina, kundi simbolo ng pangako. Sa bawat alon, sa bawat hangin, sa bawat pagsubok, may mga mandirigma ng karagatan na nagbabantay. Sa kanilang paglalayag, dala nila ang pag-asa, proteksyon at karapatan ng bawat Pilipino na ang dagat ay mapayapa, ligtas at may pagmamalaki. Kung magustuhan nyo ang video natin ngayon, huwag kalimutang mag-comment sa ibaba, i-like, i-share at mag-subscribe. Ako si Sandata at Bayan TV at ito ang Bantay ng Baybayin ng Pilipinas. Maraming salamat sa panood.